Kamusta, kakabsat? Ang video natin ngayon ay tungkol sa puso ng saging, ang mapagmahal na puno dahil sa dami ng kanyang benepisyo. Ang puso ng saging o banana blossom ay ang bulaklak na lumalabas sa dulo ng saging at ito ay isang masarap at masustansyang pagkain na maaaring lutuin sa iba't ibang paraan. Ang puso ng saging ay hindi lamang masarap kundi mayroon ding maraming benepisyo sa kalusugan ng puso at buong katawan. Narito ang ilan sa mga benepisyo ng puso ng saging. Ang puso ng saging ay nagpapababa ng presyon ng dugo. Ang puso ng saging ay mayaman sa potassium, isang mineral na tumutulong sa pagkontrol ng presyon ng dugo at pag-iwas sa stroke. Ang potassium ay nagpapaluwag din ng mga ugat at nagpapababa ng sodium sa katawan, na maaaring magdulot ng hypertension. Ang puso ng saging ay nagpapalakas ng immune system. Ang puso ng saging ay naglalaman din ng vitamin C, isang antioxidant na nakakatulong sa paglaban sa mga impeksyon at sakit. Ang vitamin C ay nagpapataas din ng produksyon ng white blood cells na siyang nagsisilbing depensa ng katawan laban sa mga mikrobyo. Ang puso ng saging ay nagpapagaling ng anemia. Ang anemia ay isang kondisyon kung saan kulang ang red blood cells o hemoglobin sa dugo na nagdudulot ng pagkapagod, hina at pamumutla. Ang puso ng saging ay mayaman sa iron, isang mineral na kailangan para sa paggawa ng red blood cells. Ang iron ay tumutulong din sa pagdala ng oxygen sa mga selula ng katawan. Ang puso ng saging ay nagpapabuti ng kidney function. Ang puso ng saging ay mayaman din sa fiber, isang sangkap na nakakatulong sa paglinis ng digestive system at pagtanggal ng mga toxin sa katawan. Ang fiber ay nakakatulong din sa pag-iwas sa constipation at hemorrhoids. Ang malinis na digestive system ay nakakaapekto rin sa kalusugan ng kidney dahil nababawasan ang trabaho nito sa pag-filter ng dugo.
Ang puso ng saging ay nagbibigay ng enerhiya. Ang puso ng saging ay naglalaman din ng carbohydrates, natural sugars at B vitamins na siyang nagbibigay ng enerhiya sa katawan. Ang carbohydrates ay ang pangunahing pinagkukunan ng fuel para sa mga aktibidad at proseso ng katawan. Ang natural sugars ay nagbibigay din ng instant boost sa mood at mental alertness. Ang B vitamins ay tumutulong naman sa metabolism at nervous system function. Ang puso ng saging ay isang napakagandang pagkain para sa kalusugan ng puso at buong katawan. Ito ay maaaring lutuin bilang salad, soup, curry o ginataan. Ito ay maaari ring kainin hilaw o sundot-sundo gamit ang asin o suka. Sa mga gustong magpatingkad ng sariling kalusugan, kailangang isaalang-alang ang pagkain ng mga pagkaing may matataas na nutritional value tulad ng puso ng saging. Mahalaga na mabalanse ang ating pagkain upang mapunan ang mga pangangailangan ng ating katawan sa mga essential nutrients tulad ng fiber, vitamins at minerals. Kahit maaaring maliliit lamang na sangkap tulad ng bulaklak ng saging, ay kaya nitong magbigay ng malaking tulong sa pangangalaga ng kalusugan. Ang pagkain ng puso ng saging ay magbibigay hindi lang ng panlasa, kundi maging sa pangangalaga sa kalusugan ng katawan. Maaari itong lutuin sa iba't ibang uri ng pagkain tulad ng mga gulay na maaaring kainin bilang salad o baod, at mga main dish katulad ng curry, saute, panggitataan. Maaaring ding sundot-sundutin ang puso ng saging bilang isang dessert o snack. Maraming mga paraan kung paano lutuin ang puso ng saging at mapakinabangan ang mga nutrients nito. Sa kabuuan, mahalaga ang pagkain ng mga healthy at nutritious na pagkain. Sa pagkain ng puso ng saging, hindi lamang natutulungan nito ang mga kalusugan ng ating puso at buong katawan, bagkus ay masarap pa itong kainin. Subukan na rin ninyong mapakinabangan ang mga benepisyo sa kalusugan ng puso ng saging kasabay ng pagpapasarap sa inyong mga meals. Subukan mo ang puso ng saging at makikita mo ang kaibahan.
Ayan, kakabsat, sana may nailagay ako sa inyong list na susubukan, lulutuin at kakainin ninyo ang puso ng saging na masustansya at madaming benepisyo. Hanggang sa muli, maraming salamat, mga ka-usual!